Hello guys, magandang umaga po sa inyo for today's video. Kumusta po kayo? Yan guys, Lunes na araw na Lunes ngayon, papasok na tayo ulit doon sa Wendell, sa Westdale. At eh, dalawang bahay pa natin itatest doon guys. Tapos lilipat to sa Calabuyo. Malayo-layo yun guys, malapit sa dagat yun. Kaya doon tayo uli sa Westdale. Magta-tiles uli kasi di ko natapos nung natapos ko nung Sabado yung C R. Pero ngayon sa hagdan, hagdan daw tsaka mga siroho. Pero kaya-kaya natin guys tapusin yung, yung, yung mga siguro isang linggo guys. Tapos yun. Kasi yung asawa ko nag-iiyak kasi gusto sumama. <laughs> Sige guys, update ko na lang mamaya guys pag nandun na kayo. Ah, nandun na pala kami. Dito na tayo sa site ngayon. Dito ako sa kabilang ano, sa kabilang unit. Yung ba nagre-repair ako guys, binabaga eh, binabaklas yung C R na yan guys. Yan. Yan. Kasi nagkulang siya tubig, nag-iipon na lahat ng tubig dito. Kaya mahirap nga taga repair ako guys. Tapos pagkatapos niyan guys, tingnan natin sa hagdan. Guys, wala pa yung mga kasama natin dito guys. Nauna ako. Kasi mamaya traffic eh. Ayun guys, oh. Ginagawa yung kadugsong doon. Yan, kadugsong ito nun ng Westdale guys. Yun, kabila. Yan. Tingnan natin guys. Yan o guys, ginagawa. Yan. Tapos na yung sapa guys, tubig. Yan. Yan guys, ang ginagawa pala sa kabila guys. Yan. Yan. Ginagawa ko pala guys yung kabila. Hmm. Mga bahay dito guys. Yan.